Alice Guo, isang espiya o pinagsisiraan na mayor. Si Alice Guo, ang alkalde ng isang maliit na bayan sa Bukirin sa Pilipinas, ay naging isa sa mga pinakausap-usapang tao sa bansa. Ang mga alegasyon ng kriminal na operasyon at isang hindi malinaw na pinagmulan ng pamilya ay naglagay sa kanya sa sentro ng atensyon na nagdulot ng pagdududa at hinala. Sa isang tensyosong pagdinig sa Senado, ang kanyang pakikibaka sa pagsagot ng mga tanong tungkol sa kanyang nakaraan ay lalong nagpaliyab ng apoy, na nagdulot ng hinala ng ilan na baka siya ay isang espiya ng China. Idinagdag pa sa intrigang ito ang mga paratang na kasama ang kanyang pagmamay-ari ng mga luho tulad ng isang McLaren at isang helicopter na ibinenta na niya. Inirekomenda ng Department of the Interior and Local Government, DILG, ang kanyang suspensyon dahil sa malubhang ilegal na gawain na may kaugnayan sa POGOs. Si Guo ay humaharap din sa pagsusuri dahil sa kanyang mga umano'y koneksyon sa mga kriminal na sangkot sa kanyang kumpanya, ang Baofu Land Development Inc. Parehong iniimbestigahan ni Senador Hontiveros at ng Philippine National Police ang mga koneksyong ito, pati na rin ang pagkukulang ng Bamban Police sa pagmamanman ng mga ilegal na aktibidad na nauugnay sa kanya. Sa harap ng mga seryosong paratang na ito, mariing itinanggi ni Mayor Guo ang anumang aktibidad ng espiya. Buong damdamin niyang idineklara ang kanyang pagmamahal para sa Pilipinas, iginiit na hindi siya espiya kundi isang proud na Pilipino. Ibinunyag niya ang isang nakakagulat na detalye tungkol sa kanyang pinagmulan. Siya ay ang anak sa labas ng kanyang amang Chino at ng kanyang Pilipina na kasambahay, isang katotohanang nagdadagdag ng patong ng intriga sa kanyang kwento. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na linisin ang kanyang pangalan, walang awang bumabaha ang mga memes at kritisismo sa social media na tinutuya ang kanyang pagiging makakalimutin at umano'y mga ugnayan sa China. Ang bansa ay naguguluhan, si Alice Guo ba ay isang espiya, o isa lamang na hindi nauunawaang alkalde na nagsisikap maglingkod sa kanyang komunidad? Ang kanyang kwento ay higit pa sa isang personal na drama, ito ay isang salaysay na tumatalakay sa pambansang seguridad, pagkakakilanlan, at tiwala ng mga Pilipino. Habang nagpapatuloy ang debate, ang lahat ng mata ay nakatuon kay Alice Guo, naghihintay na makita kung maipapakita niya ang kanyang inosente sa hukuman at malilinis ang kanyang pangalan.